Tubig? Wala na ako.
Tao ko. Pinagbigyan nga tayo ngayon dahil kumbaga nagkaedad na rin.
Oh, eh, yung, ah, professor ng U P.
Kumbaga itong occasion na to, pag maulan dito bro, sigurado dulas. Noong Ondoy, lahat ng tulay na galit. Sa ganda ng Kasi ang purpose nitong exploration climb natin, para sa mag- magiging mga turista. Ang iniisip ko mga majority ng turista, mga estudyante, para ma-experience kung ano pa itsura ng gubat na hindi malayo sa Manila. Kumbaga madaling mag-field trip, no? Papasok sila doon, makakita sila ng uh, mga sinaunang puno, mga century old trees, tapos lalagyan ng uh, mga walkway, canopy walk, para ma-experience sila kung anong itsura ng loob ng gubat.
Sakit, sakit.
Tingnan ko nga.
Ito, ito.
Oo.
May ano no, may
Isang team pala kayo, di ba na? Ali aso na dali sir, ito.
Yung malaki.
Nak. Ay, may YouTube.
nagbibigay.
Sir Nick, sa trail nito may makikita ba tayong water source?
Wala. Water source dito, ang layo. Ngayon, para sa mga experience outdoors people, mga mountaineer, lalagyan natin ng mga uh, treetop canopy para doon sa mga gusto matulog sa net. Iba experience yun, nakahiga ka, pagtingin mo gano'n, isang daang pie. Naka, para ka nakalutang sa ulap.
Ah, nagawa na natin yun eh.
Sir, pagpanaw ha.
Yang kung saan nakatutok ang camera mo, yan ang Batulao. Tapos directly opposite niyan, behind you, yun naman ang Talamitam. Alam mo sa gubat, importante may machete.
Kailangan talaga.
Importante yan.
Kasi kung ano-ano yung nadadaanan mo, minsan natatrap ka sa lugar na ayaw mo nang bumalik, masukal, mapipilitan ka umakyat, minsan puputol ka ng baging, para maahon ka lang.
May lawag.
Ba't kailan meron ka dala?
Basta pumasok ka sa gubat, kailangan may blade ka.
Kahit man lang uh,
May
Madami, uh, at least nakahanda ka sa mga pwedeng mangyari sa'yo.
kutsilyo.
May pang first aid ka, alam mo, nakagat ka ng ahas.
pati lubid.
Sang-ayon, pwede. Pwede pang amputate mo sa sarili mo.
Ito, pati lubid.
Tsaka ano, pwede kang gumawa ng shelter.
<clears throat> Andun sila sa bato, eh, nakaupo eh. Ah, sige. Sama ba ako dyan?
Sige lang, well.
Asan pa yung Pico de Loro?
Sa likod ng yung range na yan. P T uli yan eh. Yung clearing na yan.
Opo. Ah, ito po.
Ito yung ano?
Traverse.
Ito yung kung tawagin to, pinagradaran.
Parte. Sir.
Nung panahon ng Hapon, nag- nag-install ng uh, radar dyan.
Hmm.
Cobra.
Amerikano, may pinahukay na kayamanan dito, naging kuta raw ito ng
Ngayon, may mga European naman naghuhukay. Uli. Doon, malapit mo sa kubo ko. Siguro within three hundred meters, naghuhukay. Ito yung western side ng Talamitam. Makapal pa rin yung puno. Kaya lang meron dividing line dyan kasi yan yung fire line. Sinusunog yan taon-taon. Pilit ko nilalabanan yun. Kaya lang pinapayagan ng local government eh. Alam mo na, pinagkakakitaan. So, okay lang masira yung ano, kalikasan.
Paatras ng paatras yun.
Oo. Kaya lang nasabing walang puno ang Talamitam. Pero kayo mismo, nakita nyo na meron. Bihira nakakapunta rito. Pero pag nandun ka sa highway, kala mo, this is what I'm trying to save.
Ang layo sa antok. Hmm.
Baging. Tuwa po.
Sa atin. Alam mo lahat ng inuukit ko na kahoy doon sa baba, dito galing eh.
Ay, ako, wala na.
Hindi ko kita eh. <laughs>
Hoy!
Dumulo yung bato. Medyo dumidilim na kasi, kaya ang inabutan lang natin, yung kaya natin puntahan ngayon, ito yung mga pinutol two years ago. So, basically under sa control na ng N G O tsaka ng local government. Nagtataka ako paano nailabas itong mga ganito klaseng uh, mga puno. Ang hirap pa ilabas, nasubukan nyo, hirap ng terrain. Pero dahil mahal, medyo tinatyaga ng mga tao para kumita. Oh, hindi biro laki niyan.
Ito pa, ang isang puno na
Anong puno po yan, Sir Nick?
Ito, mga dungon to.
Dungon.
Hardwood.
Ah.
Tsaka, ang mabigat dito, ano ito eh, endemic eh. Indigenous uh, tree species to.
Yan, mga gano'ng kalaki yan.
Oh.
Dalawang,
Ito, medyo bata, baby pa ito.
dalawang yapos siya.
dalawang niya, boss, dalawang tao.
Saka sa ganitong klaseng gubat, dapat to preserve. Hindi to dapat ginagalaw.
Alam mo, dapat hindi maputol kasi kailangan may permiso eh. Kung kundi, kundi kasabot ang uh, mga nanunungkulan, hindi pwede matumba yung ganitong klaseng puno.
Pinapasok ko ngayon ay ito pa. Ito, isang punong ito, putol. Putol din to. Hindi dapat ginaganito ang ano, ang gubat kasi ano, landslide prone to.
Pagka, oo, tama. Doon sa kabila, nag-landslide na. Ang ginagamit dito yung mga talagang pang-logging na chainsaw.
Hmm.
Yung commercial.
Oh, yung malalaki talaga.
Oo, dito na, dito na pinuputol-putol yun para kaya ng tao.
Nicole.
Pumasok na tayo sa talahiban eh. Naglagay na ako ng net. Saka-saka na mga wala na. Ano naman ang buo yan?
Para saan? Para bumaba?
Jeff, next time. Pico de Loro.
Sige, sige.
<laughs> From here.
ten days.
From Batulao to Pico de Loro. Ang lupit na eh.
Basta yun na naman yung pick na yun.